Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay uh, tuluyan ng nagkagulo dito nga sa mansyon ng mga Montenegro dahil nga sa ginawa at kagagawan nitong si Edwin, at nang dahil dito ay nadamay ang kanyang pamilya at dito nga ay uh, pinalayas na nitong uh, si Ramon, itong si Don Narsing at Aling Nita dahil nga sa sobrang galit niya sa ginawa nitong anak niya nga si Edwin na ngayon ay nakakulong na dahil nga nadiskubre nila at nalaman nila na matagal na palang tinitiktikan ng mga pulis ito ngang si Edwin na siyang nagdala ng mga pulis na kung saan nga ay nandudoon ang negosyo ng mga Montenegro na ipinagbabawal ang gamot, kung kaya't nga napasok ng mga kapulisan ang kanilang negosyo ay nang dahil nga sa kapatid nitong si Mokang na si Edwin, kaya't dito nga ay nasaktan nitong uh, si Ramon si uh, Mokang dahil nga sa sobrang galit niya at dito'y tinutukan niya pa ng baril na kung aalis sila ay sila lang at hindi nga papayag itong si Ramon na isama nila si Mokang, kaya't kinaladkad nitong si Ramon si Mokang papasok sa loob ng mansyon. At ito na mga mag-asawang Aling Narsing at Aling Nita ay tuluyan na ngang pinagtabuyan sa bakuran ng uh, pamilya ng Montenegro. Kaya't ano kaya ngayon ang mangyayari sa buhay nga itong si Mang Narsing at Aling Nita dahil nga itong si Mang Narsing ay medyo yumayabang na rin at tumataas na ang ere dahil nga sa magandang buhay na ipinagkaloob sa kanila nitong si Ramon. Ngunit baka hanggang dito na lang ang pagbibigay ng suporta nga nitong uh, si Ramon kila Mang Narsing at Aling Nita dahil sa kanyang natuklasan na ang pamilya nga ng mga Dimakulangan ay sabi nga ni Ramon na puro problema ang ibinibigay sa kanya at puro sakit ng ulo ang dala, dala ng pamilya nga nitong si Mang Narsing, lalong-lalo na nga itong si Edwin na sobrang pakialamero, kaya't na kay Edwin ang lahat ng sisi kung bakit nagkagulo sa mansyon ng mga Montenegro. At dito naman ay nakita nga nitong uh, si David kung paano magalit ang kanyang uh, tinuturing na tatay na si uh, Ramon Montenegro. At dito naman ay nakita ni Olga na nakasilip ito nga, nga si David. At malamang ay kitang-kita niya dito sa mukha nitong si David ang bakas ng pagkatakot at pag-aalinlangan dahil sa nakita niyang uh, tapang at galit na parang isang leon nakakagat itong uh, si Ramon. Kaya't dito naman ay uh, nag-aalala na nga itong si Bubbles dahil hindi pa nga sila nakakabalik sa loob ng correctional. At sabi nga dito ni Bubbles ay sigurado siya na bukas na bukas ay mismong si Chief Espinas ang magpapahanap sa kanila once na hindi pa sila makabalik nga sa Metro Manila dahil uh, ang inaakala na nitong si uh, Chief Espinas ay tumakas na nga sila ng tuluyan. Ngunit makabalik na kaya ng uh, correctional itong si Tanggol kasama si Bubbles para naman mawala na ang pagdududa at lumamig na ang ulo ni Chief Espinas dahil wala pa nga itong si Tanggol at si Bubbles at baka itong mga kaibigan ni Tanggol ang pagbalingan niya ng kanyang galit. And guys, ito po ang ating pakaabangan mamayang gabi dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye F P J, Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!